So ito, ang una kong tanong, Gloc, bakit wala kang apelyido? Relative ka ba ni Cloud nine? Ayan, ito ang Walwalan Overview ng uh, isa sa located at Quezon Avenue, Sogo. Sa taas nun. Dito ako sa show ni Gloc nine.
Mantika, pasalubong ko'y siopaw upang ating pagdating malabas. Sa aking bibig palaboy, laboy, di walang landas. Ako sinusunod.
Hello!
Ang vlogger, palaboy.
Ah. Nandito ako sa office ng Walwalan Bar. Kasama ko ang... Uh, ano ka ba dito? Uy.
Ha?
Ano ka dito sa Walwalan Bar?
Janitor.
<laughs> Ah, uh, ko ano na rin siya. Co-owner ka ba rito? Ko Muunlad ka na, co-owner ka na dito ah.
Corner, corner yan.
May bar ka ah. O, imbitahan mo yung mga friends natin dyan.
Ah, iniimbitahan ko kayo.
Napakagandang imbitasyon nun ah. Nakanta niya na ba yung Simpleng Tao?
Di ba?
Makakantay niya kaya dyan yon?
Bakit? Gusto mo kantahin niya?
Oo, oh, yun ang ring.
Bayad ka five hundred.
Grabe naman.
Sa awitin po ng aking naisulat nung ako'y nag-duty sa mga public hospitals at nakita ko ang hirap ng buhay ng marami sa mga kababayan natin. Sa awitin naman ang mga inalamihan niyo. Let's go!
Baka matanaw ninyo
Bato, bato sa langit, oo matamaan, alam kung bakit, puro hirap at galit. Di ko alam kung bakit, laging tanong ay bakit. Di ko alam kung bakit, parang alaya na langit. Di ko alam kung bakit, puro na lang pasakit. Di ko alam kung bakit, puro hirap at galit. Di ko alam kung bakit, laging tanong ay bakit. Di ko alam kung bakit, parang ang baho.
Gloc nine!
Salamat po! Simula sa pinakataas sa katawan mo sa everybody now. Shake it, shake it, shake it now. Huwag kang matakot sumayaw, katawan ay igalaw, sige sumayaw ka. Sunod-sunod baka malasan ng mabuti mo, huwag kang mag-alala, limutin ang problema. Takot sumayaw, katawan ay igalaw, sige sumayaw. Halika na gumalaw, sa awitin ko ito, hayaan mo, sige sayaw, sumigaw ka. Takot sumayaw, huwag na huwag kang bibitaw, sa ganyan lang Buhay magkumot kumaki, huwag kang matakot sumayaw. Kahit na marami kang malasyon ang abuti pwede ng comment on, makinig ka na ng music and shake it, shake it, shake, shake, shake it, shake it, everybody just shake it, shake it. Simula sa pinakataas ng katawan, everybody now shake it, shake it, shake, shake, shake it, shake it, let's go, shake it, shake it. Nagkita pababa na pababa sa balakang, express, spread the move, better the whole Makita mo ka sa nagulong,
Ah! Laban!
Naipit ako ngayon sa electric fan. Sila ka na lagi nag-heartbreak ha. Kung wala wala di mo naintindihan. Bakit may ganyan ito lang simple? Di matext, di matawagan ng cellphone mo. Di na uusapang bukas sa aircon mo. Pag di na lang sagot na ewan ko. Lagi ka pinapatuwa na airpod mo. Di mo na malaman ang iyong gagawin. Dahil na tinitingilan hindi hain. Kailangan ng alam na iba para to. Kailangan mo muna okay lang yun. At na mo magkakaroon yung Kahit na sunod-sunod mga malasan mga buti mo huwag kang mag-alala limutin ang problema. Gumaling ka na lang gumalaw sa awitin ko kaya kaya mo sinasayaw, sumigaw ka. Huwag kang huwag kang matakot sumayaw. Kahit na marami kang malasan mga buti pwede ng moment ko, makinig ka lang ng music and shake it. Everybody sa akin ay sumabay, sumasama, sumayaw, taas ang mga kamay, kung ano mang iniisip, walang umiinis, hindi naman talaga, huwag ka na magalit. Come on everybody sa akin ay sumabay, sumasama, sumayaw, taas ang mga kamay, kung ano mang iniisip, walang umiinis, na na ko, makinig ka lang ng music and peace. Ano po? Ika nga ni Abitong. Deb. Nasaan, nasaan na yun? Nasaan na yun? Nilalanggam. Saan na yung nilalanggam yung puwet? Nilanggam yung puwet.
Yes po. Yes po.
Ah.
Hi.
Yan natin Starboard the Night.
Alam ba ng tatay mo yan?
Wait.
Sige.
Chong, ano pangalan mo?
Marian.
Marian? Mario. Mario! Mario!
Meron pa si Angel.
Mario, pare. Para sa iyo ito.
Ay.
Ito na nga eh, sinayin na na po. Sinayin na po. Sino kakanta? May kakanta? One thousand! Pangkabuhayan to!
Ayan,
Gawin nila, ba't ako'y di tutumba?
Drum na may
Tubig ang sinisisi, lalaki ang mga braso sa aking. Ikaw? Ikaw ba yun? Sa tissue? Ikaw? May microphone pa tayo?
Simula pa nung bata pa ako. Ang laki sirena niya na.
Palakpakan natin si Sherwin! Kuya, no? Pare, salamat na. Si Kay Lester po. Ano yan? Ano yan eh? Halik, ano yung halik ng, halik ng kapatid? Kapatid, kapatid.
Oh, kapatid zone.
Oo naman.
Ay!
Walang yan. Huwag ka magulo pa. Kasi yung, ah, si Kuya. Huwag kang tutuwad ha. Request to para sa inyo lang. Let's go!
Yun! Favorite!
Magmadali, huwag ka mag-atubili.
Kahit na wala akong pera,
Kahit na butas sa aking bulsa, ganito na Simpleng tao. Kailangan ng sagutin ang aking hinihiling. Nais lang maparating, na di na muli magdadami ang luha. Pupunasan ang usa, di kailangan magmula. Kahit pamasahe lang mawala, ito na lang upang makasama ka. Simpleng tao, hindi na ba ng saklolo? Kay, kay, kay Spider-Man o kay Batman, kay Superman o Wolverine, kahit di maintindihan, baka sakali pansinin.
Batman! Wolverine. So ayan, tapos na po si Gloc nine sa kanyang uh, performance. Mamaya tatanungin si Gloc nine ng mga napakahalagang mga katanungan. Tingnan natin kung ano yung mga isasagot niya dito. Hello, Gloc!
Ah, pare, kumusta?
Musta, bro? Musta? Long time.
Kumusta, pare?
<laughs> Ayun. Tatanong lang ako, pwede ba ako magtanong ng mga simpleng mga katanungan?
Oo ba?
Mga, eh, pinapatanong ng mga fans eh.
Yan, dito ka para may ilaw. Yan.
Ayan.
Yan.
So ito, una kong tanong. Gloc, bakit wala kang apelyido?
Meron naman, uh, wala lang doon sa Gloc nine, pero ako ay, uh, oh, sa, uh, para lang pasok doon sa bagsakan, pero meron akong apelyido.
Ah, sa kanta lang kasi, na, naisip lang ni Chito. <laughs>
Colisco!
Yun. Tapos, may kinalaman ka ba o relative ka ba ni Cloud nine?
Wala, pero favorite ko yan nung bata ako eh. And nagkatunog lang yan ng Gloc nine, so yan.
Ah, tapos kung tatanong, bakit Gloc nine ang pangalan mo? Ito ba yung baril?
Yan ay ang uh, binigay sa akin nung ako ay nagsisimula mag-rap, mga nineteen ninety-six. nineteen ninety-six yan, mid ninety-six. Yan ang uh, mga, mga baril usong mga pangalan nun. So, uh, yan ang pinili ko, Gloc nine.
Ah.
Yan ay isang pistol, pero tinanggal ko yung K. Kaya naging G L O C dash nine.
Wow. Tsaka, nasubukan mo na bang mag-rap ng kumain ng pulburon?
Hindi pa, kasi takot ako mapasukan ng pulburon sa ilong.
Oo nga.
<laughs>
<laughs> Tsaka, lapit ng ano mo eh, ng in-style mo sa pagra-rap. Ah, matagal mo na ba na-discover na mabilis ka talaga mag-rap noon?
In, um, hindi, inaral, inaral ko talaga siya. Um, kaya kailangan, yun, inaral ko talaga siya na inaral na inaral, inaral, inaral.
Ah, kaya yun, mga aspiring, uh, hindi pa, mm, hindi pwedeng basta-basta.
So, um, yun.
Mm, astig! Tapos last na, nauuso ngayon yung mga rap battles. Meron ka bang, uh, sa tingin mo, sino yung pinakamagaling na M C?
Ang dami, madaming magaling. Um, I think, I think yung nasa, nasa pinaka-top sa kanila, si Loonie.
Top three siguro.
Si Loonie.
Ah, oo, siyempre. Siya yun.
Si Loonie, si Smugglaz, si, si Abaddon.
Yun!
Sobrang gagaling yung mga yan. And sobrang, sobrang bilib ako kasi ibang craft yan.
Mm, thank you! Eh, Gloc nine!
Yes, sir! Anong Gloc nine?
Gloc nine!
Ah, oo, picture.
Tapos na si Gloc nine pero this time, kami na yung next. Teka lang, ba't blurred? Ito, may, meron friend na na late rin ang dating.
Velasquez. Meron? Dito, tara!
Hindi ko lang naabutan si Gloc.
Jamming tayo mga kaibigan. Open kami sa lahat ng singer. Kung si Gloc nine, sun- sundalo ako.
Ako rin.
Malibog. Okay, tara.
Wala.
Sayang.
Sino?
Ako rin medyo nakausap ko si Gloc nine pero may nakalimutan akong tanong.
Krishna.
Oo.
Ano pangalan?
Tanong ko kung kaya ba niyang i-rap yung dubi-dubi dap-dap?
Huwag niyong pingkirin, pinipingkir niyo eh.
Oo. Hinayang talaga ako.
Ano yun, nirap ni Gloc?
Sino, sino, sino?
Kaya-kaya naman ni Gloc yun eh.
Connie!
Pero dahil di ko nga naitanong, ikaw baka kaya, kaya mo bang dubi-dubi dap-dap?
Connie! Palakpakan natin na may sigawan para kay Connie!
Eh, yun lang, magaling lang yun eh.
Up next ha, up next ha.
Paano ba yun?
Ito lang yun ah. Dumi-dumi lap-lap, dumi-dumi lap-lap.
Allen, Allen, kunin mo pangalan niya.